Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga ay uh, tuluyan nang nakapasok sa mansyon ang pamilya nga nitong si Mokang, katulad nga ng kanyang tatay, nanay at ang kanyang kuya. At dito naman ay manghang-mangha ang kanyang kuya dahil nga sa laki ng nakitang bahay, at sabi niya nga dito talagang nakajackpot at mayaman na mayaman nga ang napangasawa nitong si Mokang. At dito naman ay gulat na gulat ang kanyang tatay dahil nga nasa ibang bahay sila, at sabi niya nga sa asawa niyang si Aling Lita, kaninong bahay ito? Bakit tayo narito sa ganito kalaking bahay? At sabi nga dito niya, Aling Lita, ito ang bahay ni Alberto, siya ang mapapangasawa ni Mokang. At dito nga ay nagulat at nabigla itong tatay ni Mokang dahil wala nga siyang kaalam-alam na ang kanyang nag-iisang prinsesang si Mokang ay mag-aasawa na pala. At kinabukasan na ang kasal nga nito, kung kaya't ipinatawag na nga sila dito ni Alberto at ni Don Julio para makilala nila ng husto ang uh, tunay na pamilya nga nitong si Mokang. At dito naman ay nakita nga ni Olga ang kapatid nga nitong si Mokang at agad-agad niyang pinuntahan sa kwarto ang kanyang uh, tatay. At sabi niya nga dito, Papa, bakit kung sino-sino na lang ang mga taong pinapapasok natin dito sa ating tahanan? At sabi naman dito ni Don Julio, pamilya sila ni Mokang kung kaya't susuportahan ko ang kagustuhan ng anak kong si Alberto, at sabihin mo sa mga tauhan natin na mula ngayon ay wag na wag nyo nang tatawaging Ramon itong ang si Ramon, at Alberto na ang itatawag sa kanya dahil ang isang Ramon ay wala na nga. At dito naman ay nakita na nga nitong si Don Julio at nakaharap niya na ang pamilya nga nitong si Mokang habang kumakain nga sa hapagkainan. At sabi niya nga dito, pasensya na kayo kung hindi ko kayo agad na-entertain at naasikaso dahil marami akong mga negosyo na inaasikaso ko. Kung kaya't sabi niya nga, ako si Don Julio, ang tatay ni Alberto. At dito naman ay uh, nagtanong itong uh, nanay ni Mokang na sabi niya nga dito, ano po ba ang inyong uh, negosyo? Bakit ganito kayo kayaman? At sabi naman dito ni Don Julio ay marami kaming mga negosyo katulad ng construction at kung ano-ano pa. At sagot naman dito niya Don Julio, ano naman ang inyong mga trabaho? Meron ba kayong kanya-kanyang mga trabaho? Ang sumagot dito ay ang tatay ni Mokang at sabi nila meron din silang isang uh, small business dito nga sa Quiapo. And uh, dito na nga ay uh, natapos na ang kanilang uh, pag-uusap at nagkita naman na itong si uh, Don Julio at itong ang uh, kanyang anak na si Alberto. At sabi niya nga dito na nandyan na ang uh, pamilya nga ni Mokang kung kaya't kailangan muna silang kausapin para nga sa nalalapit yung kasal bukas. At dito nga sabi ni uh, Don Julio ay uh, kausapin mo silang mabuti at paano kaya kung malaman nila kung ano ang tunay nating negosyo at dito rin ba sila titira? Sabi nga dito ni Don Julio at ang sagot naman dito ni Ramon ay uh, kung ano ang kagustuhan nga nitong si Mokang dahil si Mokang nga ang sinusunod nitong si Ramon. Kaya't sabi niya nga sana hindi lang sila mabuking sa kanilang uh, tunay na negosyo. Kaya ito po ang ating uh, pakasubaybayan at sa uh, abangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat and magandang umaga.